Ana, ang dami mo pang sinasabi ngayon. May magagawa pa ba yan? Ayos lang din naman ako ngayon. Saka naman. Hindi ba ikakasal ka na rin agad? Sa totoo lang, ayoko na sanang magsalita pa. Yung taong pakakasalan mo. Siguradong maganda siya, di ba? Maganda. C J. Sana maging masaya kayo. Sana kayo. Huwag maging katulad namin noong magkasama pa kami, na habang nagmamahalan, ay naghahanap ng ebidensya ng hindi na pagmamahal. At kapag hindi na nagmamahal, ay hinahanap ang bakas ng pagmamahalan. O siya, ang tagal nating hindi nagkita. Yakap tayo. Umatras ka nga. Ikaw nga, ikakasal ka na. Pag nalaman ng asawa mo, magagalit yon. Pwede mo bang sabihin sa akin kung bakit mo ako iniwan noon? Dahil wala ka namang maibibigay sa akin. Kaya mo pa bang ulitin yon? Ang nilalaman ng sulat na ito. Kapag nabasa ko na, aalis ka na ba? Pagkatapos kong basahin, aalis na ako. Hindi ka. Sasamahan kitang magtiis. Kung natatakot ka, sasamahan kitang harapin. Hindi ako naniniwala sa kasal. Ikaw lang ang pinaniniwalaan ko. Kahit anong mangyari, bata man o matanda. Ikaw lang ang gusto kong mapangasawa. Sandan. Sa totoo lang, niloko lang kita kanina. May asawa ka na ba talaga? Sa totoo lang, niloko rin kita. Eh. Makakabalik pa ba tayo? Bumalik. Paano tayo babalik? May dadalhan ako sa'yo, Tara. Saan tayo pupunta, kahit saan na lang. Bakit mo ako dinala dito? Dito tayo unang nagkita. Nakalimutan mo na ba? Kasama na rin ang paglubog ng araw ngayon, parang pareho rin. Siyempre, naaalala ko. Kaya nga. Habang maganda rin ang paglubog ng araw ngayon. Hintayin mo ako sandali. Kuya, dinala ko na ang bagay na hinihingi mo. Hintayin mo ako sandali. Ito ang titulo ng bahay sa villa, at narito ang dalawa milyong yuan na dowry. Sige, sandali lang. Sa card na ito, may mahigit dalawa milyon dito, at ito pa. Binilhan din kita ng bahay na mahigit tatlong daan metro kwadrado. Hawakan mo. Bakit mo binibigay sa akin ang mga ito? Noon kasi, wala akong kakayahan. Ngayon, meron na ako. Gusto kitang muling mapasakin.